So guys, pupunta tayo doon sa labas kasi nakita ko na nanay si mama. Punta tayo, bilis. Ang lakas pa niyang manahi. Ang saya ko na nanahi pa siya. Wait. Ayan. Yan guys, lakas manahi pa ng mother ko.
Hindi naman ito sayad.
Para saan yan, ma?
Yan. Kurtina.
Curtain?
Kurtina dyan na sa lababo.
Ah.
Blah, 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 manon.
<laughs> Ah. Di ba guys? Naipa sa akin si mama. Sino yan nag-ano? O, di ba? Tanan! Lakas pa ni mother manahi. Kaninong kurtina yan?
Kulit mo.
Ha?
Kinain sa lababo.
Ba't ka nagagalit? <laughs> Nagbablog tayo, nagagalit ka. <laughs> Ha?
Vlog, vlog pa.
Sa lababo? Ah. Ay. Oh, ang galing ng nanay ko. Oh, bilis ng kamay. Siya ang gumawa ng mga curtains namin. Kaya kung gusto niyo umorder, <laughs> umorder na kayo. Order na po ng kurtina. Pinapadala pa yan ni Mama dati sa Canada. Oh. <laughs> Oh, diba? Lalagay daw sa curtain. Ibig sabihin, ang ganda naman ng curtain natin ng kusina. Color white.